Nakita naman po siguro natin yung mga basura na dala ng bagyo at ganoon din po yung mga itinatapon po ng ating mga kababayan na mga napinsalang gamit. Sa atin din po mga pumping stations, napakarami po ng nahihigop na basura. Sabi nga po ni Sec Manny, pag inipon mo daw yung mga basura na iba't ibang klase, makakapagpatayo ka ng bahay, furnish pa.
Ito ang diretsahang sinabi ni Metro Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Romando Artes sa isinagawang press briefing sa Malacañang nitong Martes, July 30. Giit ng opisyal, malaking salik ang hindi wastong pagtatapon ng basura kung bakit ganun na lamang kalala ang pagbaha sa Metro Manila at mga karatig lugar sa pananalasa ng Bagyong Carina na sinabayan pa ng habagat. Paliwanag naman ni Secretary Manuel Bonoan ng Department of Public Works and Highways, hindi nagiging epektibo ang mga flood control projects dahil na rin bumabara ang mga basura sa mga waterways, gaya ng mga estero at river tributaries. Madalas din daw itong tayuan ng bahay ng mga informal settlers.
This is a social factor like yung mga informal settlers that are staying in the waterways, yung mga ganon. And these are the most vulnerable people also that need to be addressed.
Hindi na rin bago ang usaping ito sa mga big ticket infrastructure projects ng pamahalaan dito sa Central Luzon. Sa mga naging unang panayam ng CLTV 36 News sa hepe ng DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster na si Engineer Jerry Fano, accountability ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabantay sa mga nakumpleto at na-turnover ng proyekto para pigilan ang pagbaha.
Kada proyekto po na aming tinatapos, ito po ay aming tina-turn over sa LGU na para sila na po ang magkaroon ng ownership, responsibility to maintain and of course to police yung area. Napansin po namin sa Pampanga, after the project, ito po napansin nyo merong low water channel, ordinaryong flow dito dumadaan ng tubig, and then there is a high water channel, room for the river, na which is part of the river. Para pag tumaas ang tubig baha, aabot dito, safe pa rin with the dike. Unfortunately, over the years, napansin namin this high water channel, since open space siya, inalaw ng mga LGU na tirhan ng napakaraming mga ISF.
Paliwanag ni Fano, kailangang magkaroon ng political will ang mga namamahala sa lokal na pamahalaan upang tuluyang mapigilan ang pagtatayo ng mga iligal na istruktura sa mga daluyan ng tubig at iba pang no-build zone.
So ano nangyari doon? This same ISF na inalaw ng LGU, ito po ay kailangan natin protektahan again. And when there is flooding, sila po yung unang tinatamaan. And they're the same Group na kailangan natin i-relocate, bring out of harm's way, and dapat po sa ganitong klase ng proyekto that the LGU will come out with a ordinance na hindi po pwedeng tirahan itong mga high water channel.
Batay sa datos ng United Nations Habitat, hindi bababa sa 3.7 million ang bilang ng mga informal settlers sa buong bansa. Higit kalahating milyon dito ang naninirahan sa mga slum at high-risk area sa Metro Manila. Samantala, ang pagsasaayos ng mga baradong drainage system at ang malawakang clean-up drive ang kagyat na tugon daw ng DPWH at MMDA sa pagbaha. Sa kabila nito, iginiit naman ni Bonoan ang halaga ng pagkakaroon ng long-term solution gaya ng pagtatayo ng mga dam.
Ang kwan po natin dito is we need to implement other dams on top of the Wawa Dam para makuha na ho natin, ma-store natin yung mga floodwaters coming from the watershed area of the Sierra Madre.
Batay sa datos ng DPWH, aabot sa 5,000 ang bilang ng mga flood control projects ng gobyerno sa buong bansa mula taong 2022 hanggang taong 2024. Higit 2,400 pa lamang dito ang nakukumpleto. Makikita rin sa datos na pinakamarami umanong proyekto dito sa Central Luzon na nakatuon sa river system ng rehiyon. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.